Kami ngayon sa Barangay Bagong Bayan. So, nandito ako ngayon sa P R ng ano, Bagong Bayan. Ito nga pala guys yung karamihang negosyo ng mga tao dito guys. Yung pawid. Ayan. Pawid. Nagpapawid sila dito guys. Ayan. Ayan. Dito ako sa waiting shed ng kanilang ano, pier. Ayan guys. Oh. Ayan. May mga malalapad na ano, nipa. Ayan. Yan yung kanilang hanap buhay dito guys. Karamihan sa mga ah, dito nagpapawid. Ayan. Ang laki ng tawag sa Tuyunin guys ay suba. Malaki. Suba dito. Ayun, sa sabi nila may buhaya daw dito pero hindi pa naman talaga ano, confirm. Ayan, sobrang sobrang layo guys. Umalis kami kaninang mga mga alas otso. Dumating kami alas onse guys. Ay, alas onse na pala. Ayan ay, may mga ano na sila. Tapos may mga buhangin din guys. Binibenta nila guys. Buhangin. I-deliver nila sa ano, buhangin ng ilog yan. Ayan guys, oh, yung kanilang mga pawirin. Yan yung nakatayo na yan. Yan guys, yan, yan. Yan yung kanilang pawirin. Sabi, ayan. Yan sa may uluhan ko guys. Yan. Mga nakatali na yan guys. Yan yung kanilang pawirin. one fifty isang tali. Ganyan guys. Pag bibili ka. Ha, oh my God. At ayan pala guys, yung aking yung kasama. Si Kabayan Nelson Honyo Limoneras, ang pogi kong driver. Yan din pala yung kanyang paninda guys. Ayan, solar. Ayan kanyang paninda. Solar na radyo at solar na ilaw. Floodlight. Ayan, street light. Ayan. Sabi, ang laki ng suba na to guys. Oh. Oh, dito na lang guys. Bye.